Alam ko, may bendisyon to ng presidente.
Yan ang napaka-importante, Ronald. Dahil of course, the president himself belongs to a dynasty, no?
Yes.
At si Speaker Bojie, 16 ang dineclare niyang kamag-anak sa gobyerno in his SALN. Ngayon, bakit kaya, kung totoo yan sinasabi mo, bakit nagkaroon ng blessing ng Malacanang?
Yes.
This is Truth on the Line. Kung may skepticism mga tao dito sa anti-corruption cases na to, mas malaki dyan sa anti-dynasty kasi ilang beses na, it's been 37 years ha, since the Constitution was passed at hinihingi ng enabling law, hanggang ngayon wala eh.
Yeah. Yes.
Lahat ng proposal na anti-dynasty, pati yung mga con-con nun, di ba, yung Constitution at Charter change, wala nangyari. Basta pinasukan mo ng anti-dynasty, dead ball yan, dead ball.
Yeah.
Ito, may pag-asa ba ito ngayon? The latest,
Well, kumpara nung
significantly ang naghihingi ngayon ng eto, pag ang bago, ang humihingi na suporta ngayon ng mga congressman eh si Speaker Bojie Dy mismo, who of course we all know belongs to one of the biggest dynasties, the most entrenched in the Philippines. Tingin mo, may pag-asa ba ito ngayon?
siguro ang kaibahan ngayon, Ami, ay una, merong widespread outrage na idinidikit itong anti-corruption, anti-impunity sa anti-dynasty. Diba? Yun yung naiiba ngayon. Yung sense of outrage ay unprecedented. Ikalawa, ang nag-lead mismo nitong anti-dynasty is the speaker himself. Diba? Medyo naiiba yan, no? Speaker mismo.
Yes.
Hindi yung mga usual suspects katulad ng Akbayan. Although nag-file din yung Akbayan today ng anti-dynasty bill.
<laughs> Oo, meron.
Pero yung Akbayan kasi usual suspect na yan eh. From the very start, anti-dynasty na yan. Pero ngayon, ang naiiba, speaker mismo. No? At ikatlo, ang alam ko, may bendisyon to ng presidente. No? Alam ko, may bendisyon ng presidente.
Yan ang napaka-importante, Ronald.
Oh.
Dahil of course, the president himself belongs to a dynasty, no?
Yes.
At si Speaker Bojie, 16 ang dineclare niyang kamag-anak sa gobyerno in his SALN. Ngayon, bakit kaya, kung totoo yan sinasabi mo, bakit nagkaroon ng blessing ng Malacanang yung anti-dynasty?
Yes. Dahil ang kinakaharap nila ngayon ay yung kanilang political survival. Hindi pwede dyan yung patsi-patsi. Hindi dyan pwede yung barya-barya. They have to do something compelling. They have to do something dramatic. They have to do something out of the box. They have to do something disruptive. At ito yon.
Ang alam ko, itong anti-dynasty na ito ay pinag-uusapan na this past 3 weeks, no? Na kung gusto ng gobyerno na sila ay mabawasan yung galit sa kanila ng tao, ng mamamayan, na lumalabas sa mga surveys, no? Hindi, ang tama kasi ng outrage, hindi lang Senate, eh, hindi lang House. Ang tama ay yung presidente mismo, 49%. Siya yung pinakamataas. Kung gusto niyang mabawasan yan, he has to change the narrative. Diba? And to change the narrative, kailangan niyang gumawa ng something out of the box. Dramatic, disruptive, compelling. At ito na pinag-uusapan 3 weeks to 1 month nitong nakaraan, ay mukhang nakapag-desisyon na sila yesterday. No? Ang sinasabi ko, hindi ito nangyari overnight.
Okay.
Pinag-uusapan ito for the past several weeks. No? Sa konteksto nitong political landscape na galit na galit ang mga tao.
Okay. Okay, may suporta ng Malacanang. Isang tanong, papasa kaya sa Senado? Baka sa House may pag-asa pa kapag binakapan ng Malacanang at of course yung speaker, napakalaking bagay na siya yung nagtutulak noon, ano. Pero pagdating sa Senado, nakita mo naman yung composition ng Senado natin sa 24 membro, 6 dyan magkakapatid. Three families, no?
Yes. Well, medyo mahirap, Ami. Totoo yon. Pero grabe yung powers of the presidency. Kung gagamitin ng presidente yung kanyang powers, it can be done. Di ba? It can be done kung gagawin niya. Tapos, halimbawa, yesterday, may plano silang Senate coup eh. Pero hindi nangyari. Bakit? Eh, hindi suportado ng presidente.
Bakit?
Di ba? Hindi suportado yung Senate coup.
Ah, okay.
Yun naman ang hula ko lang. Hula lang naman. <laughs> No? Ibig sabihin,
Oh, hula mo lang, genuine pala yung ano, genuine pala.
oo.
Kasi dina-downplay ni Tito Sotto, sabi niya, lagi namang may ganyan dito sa Senado eh.
Dapat naman.
Oh, pero ano pala, genuine pala.
Dapat naman. Dapat naman i-downplay. Hindi, dapat naman i-downplay ng Senate President. Diba? Dapat naman yan.
Oh.
Logical naman yun. Pero ibig sabihin, yan ay mangyayari o hindi mangyayari. Depende sa presidente. Ibig sabihin, the power of the president ay malaki kung alam niya paano gamitin. Paano kung lang yan eh, tawag sa mga senador eh.
So may
Pag tinawagan mo yung senador, hindi ganun kadaling tumanggi. Kahit sabihin mo na na may separation of powers, kahit sabihin mo na na co-equal body, in the real world, labas ng kuweba ay malaking pressure yan sa mga senador. No?
So may pag-asa ha, yung Anti-Political Dynasty Act ni Bojie Dy. That will be the first, no? Talagang magiging dramatic yan kapag natuloy yan. Ha?
Yes, may pag-asa.
Pag ngayon,
Hindi ko sinasabi na hindi uphill, Uphill 'yan.
sigurado.
Pero kumpara sa mga nakaraan, mas may pag-asa ngayon. Ang medyo nakakagulo, may nag-file ng bill para sa charter change. Diba? May nag-file ng bill.
Yes, sino ba? Yan ang problema.
Baka makagulo 'yon. No? Yung CONCON, di ba?
Oo.
Tapos, yung CONCON kasi, two stages yan eh. Dalawang election yan before 2028.
Sasabihin, baka isa ba yung anti-dynasty dun sa ano, oo.
Oo.
Yan ang isang problema.
Paano mag-e-elect? Mag-e-elect ka ng mga members ng Constitutional Convention. Pagka-elect mo sa kanila, gagawa sila ng proposed change sa Constitution. Di ba? Tapos pagbobotohan yun sa isang plebiscite. Ibig sabihin, lahat yan dapat mangyari in 2 years.
Yes.
Dahil in more than 2 years, campaign na. So yun yung problema. Ano ba to? Ito ba ay may blessing din ng presidente? No? So yun yung isang complication.
Yun na nga. Meron ba?
Gaano ba kaseryoso ito? Ang nag-file kasi niyan, NUP. NUP. Yung nag-file ng anti-dynasty bill ay Partido Federal. So, hindi ba sila nag-uusap? Hindi ba sila nagko-coordinate? No, yun yung tanong ko. No? Wala bang ganong level ng coordination?
Di ba good cop, bad cop yan na ganyan?
Kaya, posible, pero ang assumption mo, Ami, meron silang strategy. Ang assumption mo, Ami, meron silang coordinated effort. Duda ako kung meron. <laughs>
Oh. Oh, sige, sige.
Duda ako.
Kasi meron ding pending, may pending petition ngayon dahil nga sa tagal ng pagpasa ng enabling law na yun sa dynasty. Meron ng mga nag-file sa Supreme Court eh. Diba? Asking the Supreme Court to compel Congress to do its job na nasa Constitution, you have to pass an enabling law para dyan sa anti-political dynasty.
Yes.
Paano kung mauna yung order ng Supreme Court? Di ba medyo nakakahiya yon on the part of Congress?
Well, yes. Pero siguro makikita ng Supreme Court mismo yung speaker with the blessing of the president, merong anti-dynasty law. So, pwede hindi na nila gawin yon. Pwede hindi na nila gawin, no? Dahil wala pa naman sila talagang ginagawa eh. Parang wala yun, aspirational. Kung makita ng Supreme Court, teka, teka, meron ng proposed bill, eh hindi na nila gagawin yun. No? Yun yung, or kung mabagal yung itong bill na ito, anti-dynasty, then pwede sila mag-intervene.
Yes.
Pero ang sabi ni Bojie Dy, they are planning to finish it by December.
Di ba? Yun ang kanyang sinabi.
Mm.
Baka mapahiya siya dahil ito yung kanyang first major act as speaker.
Mm. Mm. Oo.
Kung natitignan mo kasi, Ami, tahimik si Bojie Dy, di ba? Ngayon lang siya nag-ingay.
Yes.
No? Kung walang mangyayari dito, eh, mapapahiya naman siya. Kaya nung sinabi niya na ito ay maaaprubahan this December, tingin ko seryoso siya ron. At kung mangyayari yon, hindi na kailangan yung sinasabi mo na posibleng gawin ng Supreme Court.
Mm.